Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Kayo po ba ha mga meme, minsan sa buhay po ninyo'y nakaranas na na kayo ginambala ng mga sinasabing mga negatibong enerhiya na dulot ng mga sinasabing mga negatibong mga elemento na nasa paligid po ninyo at maaari yan po'y nakapasok na sa mismong loob ng mga pamamahay po ninyo. Kaya kayo po'y ginagambala at binibigyan na ng mga kamalasan at mga misfortune sa buhay. Kaya kayo po'y naghihirap dyan mga meme. Ah, talaga ba? Eh, anong gagawin natin? Nako, kapag kaganyan po ha mga meme, mga sitwasyon nyo po'y nako, kontrahin nyo po yan kasi negative po yan ha mga meme. Kapag ka kayo po'y may mga kasamang ganyan sa inyo po mga tahanan. At ngayon nga po ha mga meme, tuturuan ko kayo ng isang napaka-powerful na pangontra laban sa kanila. Talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano naman po itong isang napaka-epektibo at napaka-powerful na pangontrang ito laban sa mga sinasabing mga maligno, mga laman lupa at mga negatibong elementong yan na maaari nga pong nako, namumugigi na dyan sa mga pamamahay po ninyo kaya kayo laging minamalas, eh panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya ko mga meme. Oh. <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat at naway nasa mabubuti po kayong kalagayan ngayon kasama ang inyong mga pamilya at mga mahal sa buhay. At sa inyo po ha mga meme na mga subscribers at followers natin na nasa ibayong dagat, nagtatrabaho para sa inyo pong mga pamilya, eh dalangin ko po ha mga meme ang inyo pong kaligtasan dyan para kayo po makapagtrabaho ng maayos at makapagpadala ng mga raming pera dito sa inyong mga pamilya. Talaga ba? Tapos gagastusin lang nila, no? Nako, sus <laughs> yun na nga po ha mga meme. Ngayong araw pong ito ha mga meme, eh, meron tayong isang napaka-interesting na topic na pag-uusapan at meron din po tayong i-share ngayon isang napaka-powerful na pangontra laban sa mga sinasabing yun na nga. Yung mga sinasabing mga maligno, engkanto, lamang lupa at mga negatibong enerhiya o negatibong elemento na maaring yan nga po ang nagdudulot ng mga kamalasan sa buhay po ninyo. Ah, talaga ba? Yan po ba ha mga meme na-experience nyo na? Halimbawa yung parang, halimbawa ginawa nyo ng lahat ha mga meme, kayo naman po'y masisipag na tao, lagi naman kayong nagsisimba, lagi naman kayong kumbaga eh nagdadasal, tapos kayo naman po'y wala naman tinatapakan na tao, kumbaga eh, masipag naman talaga kayo ha mga meme, pero bakit ganun? Parang sa ano pakiramdam nyo po ba parang sa wala't wala pa rin nangyayari sa buhay po ninyo? Eh baka nga po ha mga meme, kayo po'y may mga kasama na dyan sa mga pamamahay po ninyo na yun na nga, nagdudulot nga po ng mga negativities na yan na uh, maaari nga pong nagpapahirap nga sa buhay nyo. Yung palagi lang parang pakiramdam nyo, nako, Bakit ganun? Kasusweldo-sweldo nyo pa lang, pag dumating na perang ganyan, eh bigla na lamang ubos at ubos agad. Yung halimbawa, palagi na lamang kayong lubog na lubog sa utang. Yung wala kayong mai-budget ha mga meme. Tapos kayo po'y, naku, palagi pang nastang ko sa mga kung ano ng mga problema. Yung sunod-sunod baga, yung halimbawa eh, katatapos pa lang sa problema, eh, ayan na, may paparating na agad na kasunod. Tapos eh, minsan eh, hindi na kayo nawalan-walan dyan ng mga sakit-sakit ha mga meme, makasama nyo sa bahay po ninyo. Eh kapag kaganyan po ha mga meme, eh nako, abatan nyo po yan. Tignan nyo po ha mga meme, siyasatin nyo po yung paligid po ninyo. Baka naman nga kasi kayo may mga kasama na dyan sa loob ng mga pamahay po ninyo na hindi nyo po nakikita. Nako, talaga ba? Ano yan? Bawa nga po yung mga sinasabi, mga negatibong mga elemento na maaari nakakapasok na sa bahay po ninyo. Eh hindi nyo pa alam. Halimbawa, yung mga laman lupa, mga maligno, yan, mga engkanto. Nako, Maria Joseph, kapag kaganyan po ha mga meme, eh, nakakatakot po yan. At meron po talagang ganyan ha mga meme, baka sabihin nyo naman yun, eh, nako, hindi matotoo yung mga ganyan laman-laman lupa, mga maligno, mga ganyang engka-engkanto. Nako, totoo po yan ha mga meme. Nako, abatan nyo yan. At kapag kayo po'y pinasukan niya sa bahay po ninyo, talaga namang nako, talagang hindi kayo suswertehin ha mga meme, kasi napakabigat pong kasama yan sa bahay. Oh, kapag kaganyan po ha mga meme, anong gagawin natin? Nako, ito po, napakasimple. Alam nyo po ba ha mga meme, sa pamamagitan lamang po ng asin, yan po'y mapapaalis natin. Anong gagawin natin sa asin? Katulad po nito, nasan ba yung asin ko dito? Nasaan ang asin ko dito? Yan, ito po ha mga meme ang ating asin. Alam nyo po ba ha mga meme, na sa simple lamang pong paggamit ng asin, ang mga sinasabing mga negatibong mga elementong yan, yan, mga laman lupa, maligno, engkanto ha mga meme, na maaari nga pong namumugigi na dyan sa loob ng mga pamamahay po ninyo, maaari po natin yung maitaboy at mapalayas ha mga meme. Kayo po ha mga meme, lagi lang ugaliin yung maglalagay po ng asin ha mga meme, dyan sa may pintuan po ninyo. Yan, halimbawa kayo nakakaramdam ng bigat ng buhay baga, yung lagi na lamang parang kayo minamalas. Asin po ang ilagay nyo dyan ha mga meme. Yan, ganito po ha mga meme, kayo po'y maglagay lamang ng asin sa isang botelya ha mga meme na babasagin. Tapos, kailangan po ha mga meme walang takip. Tapos ito po ilalagay nyo po sa harapan po ng pintuan po ninyo. Mas maganda po doon sa dalawang hamba po ng pintuan po ninyo ha mga meme. Kumbaga sila po mag-guard o magsisilb ng ating daanan o pintuan ha mga meme para po hindi sila makapasok. At mainam din po ha mga meme kung kayo po maglalagay din po ng mga asin dyan sa mga bintana po ninyo. Dun sa lahat po ng mga opening po ng mga bahay po ninyo ha mga meme, halimbawa yung mga back door, window po ninyo ha mga meme, mga exit door ha mga meme sa likod ng bahay po ninyo. Sabitan nyo rin po yan ha mga meme ng asin. Kayo po pwede maglagay sa kapirasong plastic baga ng ice candy o yung plastic ng yelo. Tapos isasabit nyo lamang po yan sa mga bintana po ninyo o sa mga pintuan po ninyo ha mga meme. At kapag kayan po ha mga meme, bigla na lamang napansin nyo natunaw, nako, paltan nyo agad dyan ha mga meme. Ibig sabihin, inabsorb na niya ha mga meme, mga negatibong mga elemento o negatibong mga enerhiya na naandyan sa loob ng bahay po ninyo at namumugigi na dyan.
Yan, pwede rin po kayo maglagay ng asin ha mga meme sa ilalim po ng inyo pong mga higaan. Kasi madalas dyan po sila namumugigi ha mga meme at nagtatatambay. Tapos hindi nyo alam, natutulog kayo sa gabi ha mga meme, eh alam nyo ba yung mga elementong ganyan, yung mga negatibong mga enerhiyang ganyan, yan ay lumulukob sa katawan natin. Kaya tayo pinsa, parang pakiramdam natin, parang kahit tayo bagong gising, parang tayo eh parang pagod na pagod pa rin, parang hindi tayo parang napahinga. Meron ganun eh, di ba? Nararamdaman nyo ba yung ganun? Yung parang pagising nyo sa bagay, parang bakit ang bigat-bigat pa rin ng pakiramdam nyo? Eh kayo po'y ilang oras naman na natulog na. Alam nyo ba ha mga meme, merong mga ganyan na yung mga negatibong mga elementong ganyan, mga laman lupa, maligno, eh lumulukob yan dito. Sumasampa yan dito sa balikat natin, baka natutulog kayong ganyan. Nakasakayan dito. Dito sila madalas umaano, tumatalokbong sa atin yung gumaganyan. Ano ba tawag doon yung gumaganyan? Dumadamba ba yun? Yung bumibikangkang dyan? Naku, <laughs> parang nakakatakot naman. Oo, para silang sumasampa dito sa balikat natin. Tapos eh, parang yun nga, parang kayo pakiramdam nyo ang bigat-bigat. Tapos ang parang tamad na tamad kayo, tutugloy-tugloy kayo. Kaya minsan wala kayong nagagawa eh sa maghapon. Kaya gusto nyo lang mga naka, nakahilatang ganyan, mga nakabikangkang na ganyan. Wala kayong ginawa kundi magsiselfone na magsiselfone. Wala kayong nagagawa, hindi kayo nagiging productive kasi gawa po ng mga sinasabi mga negatibong mga enerhiyang yan na dulot nga po ng yan, mga elemento na maaring naandyan na nga sa loob ng bahay po ninyo. Opo ha mga meme, so eto po, asin lamang po ang pwede natin gamitin dyan ha mga meme. Pero bantayan nyo po ha mga meme ang ating asin. Kapag ka ang asin nga po ha mga meme ay biglang natunaw, palitan nyo na agad yan ha mga meme. Kapag kaya po ha mga meme bigla na lamang natunaw, yan po ay isang nako, senyales na maaring yun na nga. Maraming mga negatibong enerhiya dyan sa loob ng bahay po ninyo. Kapag ka ganun, eh palitan nyo agad yan ha mga meme. Tapos, yan, palitan nyo ulit ng bagong asin. Tapos, bantayan nyo ulit. Pagka sila po'y natutunaw pa rin, ibig sabihin, napakarami talagang mga negatibong enerhiya dyan. Hintayin nyo po na ang asin nyo po ay yung mag-stabilize na. Yung hindi na siya natutunaw, ibig sabihin, wala na. Napaalis na niya yung mga sinasabing mga negativities na yan sa loob ng bahay po ninyo. Ibig sabihin, clear na siya. Tapos, saka kayo po mag-cleansing ritual. Yan, ganun po ha mga meme. And that's the time po ha mga meme na kayo po mag-cleansing ritual naman. Magpausok na po kayo ha mga meme no ating mga ginagamit na mga pang-smudging ritual. Yan, katulad po ng ating mga incense sticks, yung ating pong mga dahon ng laurel, yung ating mga sage sticks ha mga meme, yung mga sambong, yung ating mga pinagsama-samang mga sangkap na pampausok ha mga meme, yung mga dahon ng uh, langka, dahon ng asis, dahon ng uh, tanglad, yung pong dahon ng atis, tapos yung ating, ano pa ba isa? Yung dahon ng palaspas. Opo ha mga meme, yung po mga sinasabing mga pwede po natin pausukin ha mga meme sa loob po ng ating mga tahanan. At pwede rin po kayo ha mga meme maglagay po ng mga lemon dyan sa inyo pong mga center table, sa inyo pong mga living room. Kasi yan naman po ha mga meme, ang aakit naman ng mga sinasabing mga positive energy para tayo po'y swertihin naman.
Ah, ganun ba yun? Opo ha mga meme. At meron pa pong isa ha mga meme. Kung kayo po ha mga meme makakaatikha nito, eh napakainam. Ano yan? Ito po ha mga meme, magtanim po kayo nito sa harapan po ng mga tahanan po ninyo. Lalong-lalo na po sa trangkahan po ng mapintuan po ninyo. Ang ating ito, luyang itim. Luyang itim? Opo ha mga meme, ito tignan yung mga luyang itim ko, oh. Sumisibol na siya. Yan. Ito po isa pong klase ng luyang itim ha mga meme. Isang variety po ng ating luyang itim. Pero ito po ha mga meme, ang kulay po ng dahon nito ay yung kulay green. Yan. Dalawa po kasi ang klase po ng luyang itim ha mga meme. Yung kulay violet po na parang nagmamaroon-maroon. At ito pong ating kulay green na variety ha mga meme. Ito po isang variety po natin ng luyang itim. Ito po yung dahon nito ay kulay green ha mga meme. At mapapansin nyo po, yung dahon po nito ay may guhit na kulay itim sa gitna ha mga meme. Tapos hindi masyadong itim po ha mga meme ang laman po nito. Pero ito po ha mga meme, tinatawag nga din pong luyang itim. O yung tinatawag din po lang nilang luyang ligaw ha mga meme. At ito po ay napakainam din po na gamitin na pangontra sa mga sinasabing mga negativities na yan. Lalong-lalo na po ng, ng gawa ng mga bating lupa ha mga meme. Yung halimbawa, lagi na lamang kayong yung nanununo, nako, yung lagi na lamang kayong nagkakasakit, yung mga batang lagi na lamang parang hindi na nawalan-walan ng sakit lagi, yung laging nilalagnat, laging may mga sugat-sugat. Eh ito po mga meme ang ilagay nyo sa mga damit nila. Kayo po ha mga meme, pwede po magbalot lamang ng mga luyang itim sa isang unton na ganito ha mga meme. Tapos ito po isasabit nyo po sa mga damit nila, lalong-lalo na po yung mga bata, yung mga baby pa lang. Ito po ang napakainam ha mga meme na pangontra, yung unton na may laman pong luyang itim ha mga meme. So ito po yun. Yan, at mainam nga po ha mga meme, kung kayo po'y makakapagtanim din po nito sa harapan po ng inyong pong mga tahanan. Ito po, luyang itim po yan ha mga meme. Tingnan nyo, o yan o. Opo ha mga meme, at napakainam nga din po ha mga meme, kung kayo po'y makakapagtanim po nito ng mga luyang itim dyan sa harapan po ng inyong pong mga tahanan. Kasi talagang kayo po ha mga meme, hindi papasukin ng mga sinasabing mga elementong yan. At alam niyo po ba, takot din po dito ha mga meme yung mga mang-uusog, yung mga mambabarang at mga mangkukulam. Talaga ba? Opo ha mga meme, kapag kayo po'y meron po nito sa harapan po ninyo pong mga tahanan, hindi kayo papasukin ng mga ganyan. O, talaga naman tingnan nyo ha. O, ayan, ang luyang itim natin. Tingnan nyo, isang ganda o. Akalaki-laki ha, tingnan nyo yung laman. O, ayan. Tingnan nyo. Ha, napakaganda niya ha mga meme ng ating luyang itim. Di ba ga? O, so yun po ha mga meme, subukan nyo po yan, yung ating mga nabanggit na yan ha mga meme na mga pangontra laban sa mga sinasabing mga elementong yan, mga lamang lupa, maligno at mga engkanto. Para po ha mga meme, kung kayo po'y nakakaranas nga ng paghihirap sa buhay po ninyo, eh baka nga yan po ang nagiging dahilan. So kontrahin po natin yan ha mga meme. O di ba ga? O so yun po ha mga meme, subukan nyo po yan. Kung kayo nga po ha mga meme nakakaranas ng sobrang bigat ng inyo pong mga pamumuhay, eh baka nga kayo po ha mga meme nalulukuban na ng mga sinasabing mga negativities na yan na dulot nga po ng mga sinasabing mga Lamang lupa, engkanto, maligno, at mga negatibong mga elementong yan na maaaring nakalukob na nga po sa mga bahay po ninyo o mismong naandyan na sa balikat po ninyo at nakadamba ng ganyan, eh hindi nyo pa alam, eh yan po ha mga meme, kontrahin po natin yan. O di baga? O so yun po ha mga meme, subukan nyo po yan. Kung kayo po ha mga meme naniniwala din sa mga gatong mga pamamaraan, eh wala naman po sigurong dahilan ha mga meme para ito po hindi nyo rin po subukan gawin. Kung ito naman po ha mga meme ang makakatulong po sa inyo para naman po gumaan-gaan na ang takbo ng mga pamumuhay po ninyo at mawala na ang sinasabing mga kamalasan na yan. O so yun po ha mga meme, kung kayo po'y makatanungan pa higit po dito sa ating paksang pinag-usapang ito, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin din natin dito. O di baga? O so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano? Fresh ba ako? Oh? <laughs>